Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. May pila na ka mga pribado nga grupo sa siyudad sang Cadiz nga nagpatuman sang signature campaign para sa charter change paagi sa People's Initiative. Pila ka mga lokal nga opisyales ang pabor diri. Ginsiling ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga sang nagligad pa nga semana, may pila ka mga association ang nagsugod sa pagtipon sang pirma para sa charter change paagi sa People's Initiative. May isa ka grupo nga nagpakig-angot sa iya bahin diri. Suno kay Escalante, kasunod sa amo nga lihok, siya ang nagpakig-angot kay 3rd District Congressman Alfredo Marañon III kag ining naghatag sang go signal. Suno kay Escalante, siya ang komporme kag sa bahin ni Marañon, suno sa iya, pabor ang kongresista sa constitutional amendment para sa economic provisions. Damlag pa, ginsiling man ni Governor Eugenio Jose Lacson nga kon para man lamang sa economic provisions, siya ang bukas para sa charter change. Gindugang man ni Escalante nga gina-monitor man nila ang natungdan nga mga grupo, labi na nga sa tunga sang gina-report, pagpamakal sang perma, kag wala man sila sang may na-monitor nga kasubong sini. Ang Liga ng mga Barangay sang Cadiz ang wala sang kasubong nga lihok.
So, tanawagan ko mga kapitan na basi may mga kwan da, amo ning stand ni congressman, amo ning stand ni mayor. Anong inyo stand? Ti okay man sila, so, wala problema, mayor, initiative man na, wala pa, hindi pa man na plebisito.
Oo. Anong stand ni Cong?
Anong stand ni Cong?
Ni Cong ya, Mayor?
Yeah, he is into, ano, amending the Constitution and economic provisions.